Mga kabayan, mayroon lang akong gustong i-share sa inyo. Pero bago yan, please like the video and subscribe. Ayon sa isang source, ang Spanish naval shipbuilder na Navantia ay ino-offer ang kanilang S-80 Plus Isaac Peral Class diesel-electric submarines sa Philippine Navy. Gusto ng Navantia na makipagkompetensya sa Scorpene ng France at DSME 1400 ng Hanwha Ocean ng South Korea. Para sa kaalaman ninyo, ang S-80 Plus submarine ng Spain ay mas malaki sa Scorpene at DSME 1400. Siyempre pag malaki mas mahal ang presyo. Para magkaroon kayo ng idea, titingnan natin ang detalye at armas ng bawat isa. Ang S-80 Plus submarine ay may bigat na 3,200 tons at 81.05 meters na haba. Ang beam niya ay 11.68 meters at draft niya 7.3 meters. May bilis na 12 knots pag nakasurfaced, at 90 knots naman pag nakasubmerged. Ang range naman niya ay 8,000 kilometers, ang endurance 30 to 55 days in immersion, at ang test depth niya ay 460 meters. Ang mga armas naman ay 6 ka 533 mm torpedo tubes, na may DM2A4 torpedoes. May Harpoon missiles UGM-84 Sub-Harpoon Block 2 para sa anti-ship missiles, or Naval Strike Missile Submarine Launched variant. Sa Scorpene submarine naman ng France, ito ay may bigat na 1,565 tons at may haba na 61.7 meters para sa CM-200, 1,870 tons at may haba 70 meters para sa M2000, 1,900 tons at may haba na 70.62 meters para sa SBR. May beam na 6.2 meters at may draft na 5.8 meters. Ang speed niya 20 knots sa submerged at 12 knots sa surface. Ang range naman niya ay 6,500 nautical miles sa surface na may speed na 8 knots at 550 nautical miles sa submerged na may speed na 5 knots. Ang endurance naman ay 40 days sa compact at 50 days sa normal. Ang test depth niya ay 350 meters. Ang armas naman ay 6 na 533 mm na torpedo tubes para sa 18 na Whitehead Alenia Sistemi Subacquei Black Shark heavyweight torpedoes. Ang anti-ship missile naman ay SM-39 Exocet at may anti-air missile na A3SM, Mika. Ito ay may 30 mines in place of torpedoes. Pero ang ino-offer ng France sa Pilipinas ay ang Scorpene SSK design na pinalakas ang range na umaabot ng 10,000 nautical miles at endurance na umaabot ng 80 days.
Sa DSME 1400 naman, ito ay may bigat na 1200 hanggang 1400 tons at may haba na 56 meters sa original at 61.3 meters sa stretch version. Ang beam 6.3 meters at may draft na 5.5 meters. Ang kanyang speed 11 knots sa surface at 21.5 knots sa submerged. Ang range naman 11,000 nautical miles sa surface na may speed na 10 knots, 11,000 nautical miles sa snorkeling sa 10 knots na speed at 11,000 nautical miles sa submerged sa speed na 4 knots. Ang endurance naman ay 50 days at may test depth na 500 meters. Ang armas naman ay 8 ka 533 mm na torpedo tubes, na 14 na SOT torpedoes ang gamit at UGM-84 Harpoon anti-ship missile. Kung titingnan mo sa tatlo lamang ang Scorpene sa armas. Kaya mas gusto ko ang Scorpene dahil may anti-air missile. Pwede pang tira ng anti-submarine na helicopter at eroplano. Yung dalawa maganda sa patrolya at depensa dahil malalim ang lubog nila. Pwede naman i-request kung gusto nila padagdagan ng armas ang S-80 Plus at DSME 1400 pag sila ang napili. Kung sino ang mas magandang offer malamang yun ang makukuha. Dapat kasama sa package ang pagtayo ng maintenance port para sa submarine dito. Malaki na naman ang chance ng Korea na sila ang mananalo, dahil magtatayo sila dito ng maintenance port para sa Jose Rizal class, Pohang, Corvette at OPV na barko. Humabol din ang France, nagtayo din sila ng office dito para ma-push nila ang kanilang Scorpene submarine. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.